Mismong si Ombudsman Boying Remulla ang nagsabi na ipinaaaresto na ng ICC si Senator Bato de la Rosa.
ICC has issued a warrant against Senator Bato de la Rosa.
Warrant of arrest.
Warrant of arrest.
Pero sabi ni ICC spokesperson Fadi El Abdallah, sa ngayon, walang anumang arrest warrant sa ICC website.
Ikaw ba, Senator, hindi ka nangangamba dun sa pagpasok ng ICC sa bansa natin? Hindi ka ba natatakot?
Hindi ako natatakot. Bring it on.
Okay, so bending news po muna tayo. This is bending <laughs> news po. And the reason po pala kaya ako sinabing bending news is because this came from Ombudsman Remulla. Klaruhin ko na lang din po, even without the extradition rules natin, we have to remember that the right to due process po is in our Constitution.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabalitaan dito sa ating munting bahay sa mundo ho ng social media, ang Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ayun po mga kabalitaan, wala na ho tayong pasikot-sikot dito mga kabalitaan dahil nga po itong si Bonjing Remulla ay naglabas na naman ho ng panibagong eksena ho para mapagtakpan itong kaso ng kanyang mga amo, itong nakawan ho sa DPWH, yung tongpats mga kabalitaan at lalo na yung mali-malitang perang ibinigay, inihatid diyan kay Dracula Ko at Tambuaya Romualdez mga kabalitaan. Sobrang napakatalino itong si Bonjing Remulla, subalit napakababaw naman ho ito mga kabalitaan dahil agad naman ho natin itong naintindihan <laughs> ha? Yung kanilang yung alam niyo na, yung para matakpan ha? Yung mga ginagawa ng kalukuhan ng kanilang mga amo dyan mga kabalitaan. So, bali-balita ngayon na ito daw si Senador Bato de la Rosa mga kabalitaan ay aaristuhin na di umano ito mga kabalitaan. So ito po, panoorin natin yung balita ng News 5 Everywhere mga kabalitaan.
Mismong si Ombudsman Boying Remulla ang nagsabi na ipinaaaresto na ng ICC si Senator Bato de la Rosa kaugnay sa madugong war on drugs. Nasa
Di ba? Pinapaaresto na daw mga kabalitaan. So ano bang ibig sabihin na ipapaaresto na itong si Senador Bato de la Rosa para naman malihis na naman ho yung usapin ng nakawan? O sadyang umiepal na naman ho ito, gumagawa ng eksena para mapansin kuno na sasabihin magaling na ombudsman mga kabalitaan. Ang lahat ng ito ay may hangganan. Kaya mag-enjoy ka lang muna, Bongit. At mag-enjoy ka na rin dyan, Ombudsman Bonjing Presscon Boy or Boy Presscon Remulla mga kabalitaan. Dahil hindi pa dumating yung tamang araw para ho sa inyo. Ito yung pasikat ni Bonjing Remulla mga kabalitaan.
The ICC has issued a warrant against Senator Bato de la Rosa.
Warrant of arrest.
Warrant of arrest.
Ito ang anunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa kanyang programa sa radyo.
Yan ba i-confirm na, Ombudsman?
I think so. I would say so. Na I have it in good authority. Na may nakipag-usap sa akin kanina.
Di ba? Sobrang napakayabang magsalita. I think so. I have a good authority.
na siya ay magsasalita dahil daw may tumawag sa kanya mga kabalitaan na taga ICC na may inilabas na daw na warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa. Yung itsura pa lang nitong itong si Bonjing Remulla mga kabalitaan, endangered pa, mas lalong pinapahirapan pa ang sarili nito <laughs> mga kabalitaan. Oh, diba? Ang pagiging sobrang mayabang dito ni Bonjing Remulla, sigurado nakikita na ho natin na may hangganan ho ito. May katapusan ho ito mga kabalitaan.
Si De La Rosa ang dating hepe ng Philippine National Police o PNP na nanguna sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakadetain sa the Netherlands para sa mga kasong crimes against humanity.
So ang tanong ho natin dito mga kabalitaan, ito bang kanyang pagpapasikat, itong kanyang pagiging low bender mga kabalitaan, at itong pagiging, alam nyo na, <laughs> mahilig hong manakot at mahilig gumagawa ho ng istorya para magpaniko yung taong kanilang target mga kabalitaan. So ang tanong ho natin dito, ito ba'y kumpirmado? May nilabas ba dito mga kabalitaan ang ICC ng warrant of arrest laban kay Senator Bato?
Pero sabi ni ICC spokesperson Fadi El Abdallah, tanging sa official communications channels at press releases lang makikita ang mga ulat kaugnay sa ICC. Sa ngayon, walang anumang arrest warrant sa ICC website. Si Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabing wala pa silang natatanggap na opisyal na report.
Okay, so yun, klaro ho na isang fake news peddler ho itong si Bonjing Remulla aka Boy Presscon mga kabalitaan. At alam niyo po, kaya nga po, natatandaan niyo po ba itong si Tatay Digong Duterte, sabi niya, pagsisipain ko yung taga-ICC, pumunta kayo rito, mag-imbestiga kayo. Ay talagang ginawa ho nila mga kabalitaan para sabihin ho ng taong bayan na hindi ho nagbibiro ang gobyernong ito. Okay. So paano ho nila kinidnap si Tatay Digong Duterte? Ay binaliktad, binali ho yung batas ho natin para maisakatuparan yung kanilang binabalak. At dito na naman ho sila mga kabalitaan. Bumalik na naman ho na kuno may warrant of arrest laban kay Bato de la Rosa. Pero itong sinasabi dito ni Senador Bato de la Rosa mga kabalitaan, ito ay inere ho noong March 11, 2025 sa kasagsagan po ito ng eleksyon. At ayon dito ni Senator Bato de la Rosa, gawin nyo na yung gusto nyo gawin laban sa akin, na ipapadala nyo ako sa ICC. So, parang ito yatang pinaghugutan ho ng lakas ng loob dito ni Bonjing aka Boy Presscon Remulla mga <laughs> kabalitaan, na gusto niyang banggain yung sinasabi dito ni Senador Bato de la Rosa.
Ikaw ba, Senator, hindi ka nangangamba dun sa pagpasok ng ICC sa bansa natin? Hindi ka ba natatakot?
Hindi ako natatakot.
Bring it on.
Senator, to this day, wala pa po kayo natatanggap na invitation letter?
Bring it on. Wala, wala, wala.
Because last time we spoke to you, sabi niyo po, ay yung tanggapin yung tawag.
Oo, wala. Siguro nagsawa na sa kakakontak sa opisina ko. Hindi na. Wala na tumatawag. Wala na tumatawag.
Yung sent letter, wala din.
Wala na rin. Wala na rin. Huminto na sila. Lalo na ngayon na
Di ba? Huminto na daw sila mga kabalitaan. Siguro dito ho nabuwisit si Bonjing Remulla, baka nasilip niya tong video ito at ngayon ipinagmamalaki niya na na oy, meron kayong arrest warrant dito kay Senator Bato de la Rosa. Tingnan niyo po yung pagiging fake news peddler, hindi lang po law bender mga kabalitaan. Ito ay isang certified fake news peddler na rin ho, na bagay na bagay ho ito sila ni Au Au Castro mga kabalitaan, payaso diyan sa Malacanang. Pero mag-fact check rin muna tayo, no? Sa pamamagitan ho na isang iniidolo ho nating abogado na dating congressman na si Attorney Neil Abayon. Kasi dito lang ho tayo naniniwala sa kanya mga kabalitaan dahil sincero ho ito at patas ho itong naglalabas ho ng impormasyon. Talagang mai-educate ho tayo sa kanyang mga nalalaman sa pamamagitan ho ng kanyang pag-aaral sa mga usaping panlipunan mga kabalitaan. So dito po, lumalabas ho sa pagpapahayag dito mga kabalitaan ni Attorney Neil Abayon na itong si AKA Boy Presscon Remulla mga kabalitaan, hindi lang ho law bender, fake news peddler pa ito mga kabalitaan. Alam niyo po, ito po kasi tatak administrasyon na po kasi ito ang pamamaraan para iligaw ang ating mga kababayan. Lalo na para mapagtakpan ho nila yung sinasabi hong mastermind ng nakawan ho sa ating gobyerno. Dahil paparating na ho ang November 14 na kung saan po bumalik si Panfilo Lacson mga kabalitaan bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Pag-usapan muna natin saglit, sandali ho itong si Panfilo Lacson. Nung ito ay binanatan ni Senator Marcoleta, nanggugulo lang daw ito sa kanyang komitiba. At ang dahilan ng kanyang pag-resign dahil daw mga kabalitaan kay Senador Marcoleta. Kasi napahiya siya eh. Bistado agad ni Marcoleta kung saan ho, saan tutungo yung investigasyon niya. At duda rin ho tayo dito mga kabalitaan, itong si Panfilo Lacson. Kaya ho ito nag-resign para mapaghandaan nila yung kuno meron silang dadalhin naman ho na witness, kung sino man ito mga kabalitaan, para ho sa pagbalik ng Blue Ribbon Committee hearing ay andyan na ho ito mga kabalitaan.
para mabago ho at maplansya lahat ng mga testimonya na banggain kung anuman ang naging pahayag dito ni retired Master Sergeant Orly Guteza, mga kabalitaan. Ganun ho talaga yung sistema ng kanilang paglilinlang ho sa taong bayan, paglilihis sa mga impormasyon na dapat sana ang katotohanan ang siyang dapat malaman ng sambayanang Pilipino.
Dan-agan Balita.
Ngayon, itong si Atty. Neil Abayon, sa sinasabi ko po, lumalabas na isang fake news peddler at talagang sadya ho nilang ilihis ang usaping nakawan sa ating gobyerno at ngayon sinasabing may warrant of arrest na naman daw itong si Senador Bato de la Rosa. Para maintindihan ho natin, pakinggan at panoorin natin si Atty. Neil Abayon kung bakit fake news peddler at napatunayan nito itong si Boy Presscon, mga kabalitaan. Ito po, panoorin natin dito, mga kabalitaan.
Okay, so bending news po muna tayo. This is bending <laughs> news po. So ang papag-usapan po natin is yung allegedly na meron daw pong ICC warrant of arrest si Senator Bato de la Rosa according to Ombudsman Remulla. Ang masasabi ko lang po is relax lang po muna tayo. 'Di ba? Tingnan muna natin yung actual facts kung meron ba talagang ICC warrant. And then pangalawa po, tingnan din natin kung ano ba talaga yung sinasabi ng batas regarding this issue, considering meron ng bagong rules na nilabas sa extradition po yung Supreme Court recently lang. Okay, and the reason po kaya ako sinabi na relax lang po tayong lahat is because this involves po, we have to remember, a Filipino citizen who is going to be surrendered to a foreign country kung magtuloy-tuloy talaga to, 'di ba? And if that involves the surrendering of a Filipino citizen, that affects all of us po, considering that can be argued po as a violation of our sovereignty as a country. Okay, so yan po ang masasabi ko unang-una, relax lang po muna tayo, intindihin muna natin talaga yung actual na mga nangyayari at kung ano ba talaga yung sinasabi ng batas natin regarding sa mga issues na to. And the reason po pala kaya ako sinabing bending news is because this came from Ombudsman Remulla. Pero kung titingnan po natin yung mga other government offices natin, specifically from the executive branch, ang sinabi po nila ay wala pa silang natanggap na information about this na meron ngang ICC warrant. And then nagsalita na rin po yung ICC spokesperson na wala rin daw po silang any warrant pa. And the only case involving a Filipino citizen is the one that is pending, which is currently involving po si former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, <laughs> kaya ako nasabing bending news kasi kahit ako po naguluhan eh. Si Ombudsman Remulla lang po at present ang nagsabing meron, pero everyone else po sa government, lahat sinasabing wala. And even the ICC rin po sinabing wala. E di ang dating sa akin ngayon is bending news pa lang siya. Okay, pero anyway po, let's look at actual news articles regarding this para mas klaro po talaga tayo.
So ang magiging basihan lang po ng discussion natin for today is itong sa Newswatch Plus Philippines kasi ito yung maganda. Maganda po pagka-present nila nito eh, ng mga happening so far regarding this issue. Maganda yung presentation. So unang-una niyan, 4 hours ago, sabi nila ICC warrant for Senator Bato. And then
So nakikita ho natin mga kabalitaan na mismo nga itong si Atty. Neil Abayon ay talagang nakapagsabi ho na bending news mga kabalitaan. So hindi niya lang ho direktang sinasabing fake news peddler ho itong si aka Boy Presscon mga kabalitaan. Eh siyempre umiiwas din ng problema ho itong si Atty. Neil Abayon dahil yung sa kanya ay for educational purposes lamang ho ang kanyang kontento patungkol sa usaping legal mga kabalitaan. So ang sabi niya dito, wala. Ha? Walang lumabas ho mga kabalitaan na tawag nito, na pahayag na kung saan po mga kabalitaan na sinasabing meron na daw inilabas yung ICC na warrant of arrest mga kabalitaan.
sabi, update, the International Criminal Court has issued an arrest warrant against Senator Bato de la Rosa, Ombudsman Jesus Crispin Remulla. So ito po si Ombudsman Boying said in a radio interview. Pero sabi po, next naman, Department of Justice said it is still verifying the information. As of this hour, we are currently working to verify this information. We have not also seen or received a copy of said warrant, Justice spokesperson Paolo Martinez said. And then si Interior Secretary Jonvic Remulla, DILG naman po, said that as of 11:30 a.m., the Center for Transnational Crimes has not received any red notice against De La Rosa, the chief implementer of the Duterte administration's war on drugs. Okay? And then after po niya, naglabas din po si Senator Bato mismo yung camp naman niya regarding this. So this one po was via Attorney Israelito P. Torreon, Counsel of Senator Ronald Bato de la Rosa. Okay, so sila Senator Bato rin po, wala pang natanggap na verified information regarding this. And then ito na po yung sinabi ko kanina, yung ICC spokesperson. Ayan, si ICC spokesperson Abdallah tells Newswatch Plus that official ICC updates can only be confirmed through its official channels. Diba? So ito nga yung ginawa natin before kay PRRD, sa case po ni PRRD. We confirmed it via their website, pero since top secret daw, hindi pinublic a couple of days prior. And then noting that the court still has only one case at present, the one against former President Duterte.
Okay. So tingnan niyo po, ang ICC may isang kaso lang pala. Ito lang palang si Tatay Digong Duterte, kaya hindi ho nila ito bibitawan ng basa-basa kasi pag binitawan ho nila ito, pag na-dismiss yung kaso ni Tatay Digong sa ICC, malamang wala na ho silang matatanggap na abuloy ho mula sa mga bansang nasasakupan ho nito mga kabalitaan. Kaya ginawang gatasan ho itong si Tatay Digong Duterte.
Di ba? So ayaw ho talaga nilang i-release ito. Unang-una sa kadahilanan ho, pera po, pondo, budget ho nila dyan sa ICC mga kabalitaan. Sigurado mawawalan ho sila ng pondo dyan pag wala hong kaso o walang mahawak ang kaso ho laban ninuman at maaari din silang magkakaproblema ho mga kabalitaan. So, ayon pa rito, to make the long story short mga kabalitaan, eh, merong explanation ho dito si Attorney Neil Abayon na hindi po pwede ho mga kabalitaan na basta-basta ipapadala ho dito si Senador Bato de la Rosa dahil nga po mga kabalitaan, merong hong bagong inilabas na ruling yung Supreme Court at sinasabi dito na idadaan muna sa kanila at sa mga otoridad dito sa ating bansa na hindi gaya ho sa ginawa nila kay Tatay Digong Duterte na basta-basta na lang ho para at least hindi na ho makapag-ingay si Tatay Digong Duterte sa ating bansa at hindi na rin mababother si Bongit mga kabalitaan dahil pag si Tatay Digong Duterte ang mga nagsasalita laban ho sa administrasyong ito, talagang mapapaliguan ho sila ng hiya mga kabalitaan. Kaya ang hiyang-hiya na ho sila kay Tatay Digong Duterte. Kaya ngayon, ipinakidnap nila. Ngayon, kawawa yung matanda. Hanggang ngayon, nandoon pa sa detention facility ho ng ICC mga kabalitaan.
Sabi ko lang dito, kung masunod talaga yung bagong rules on extradition proceedings, is hindi po ito mangyayari in a span of 12 hours na mapapadala agad si Senator Bato sa ICC. Kasi he will be given the opportunity to respond to the petition that will be filed for the extradition warrant of arrest. So in other words po, ngayon, klaro na talaga kung ano yung or kung paano i-implement yung right to due process ng isang respondent po sa extradition or surrender request ng isang foreign body. Okay? And klaruhin ko na lang din po, even without the extradition rules natin, we have to remember that the right to due process po is in our Constitution, di ba? And to be specific, that is in Section 1 of the Bill of Rights. Number 1 po talaga yan sa Constitution natin. Nakalagay po dyan, no person shall be deprived of his right to life, liberty, or property without due process of law. Okay, so ang ibig sabihin po niyan, kahit na po magulo yung batas natin or yung rules of procedure dun sa extradition in past cases like that of dun kay FPRRD, any Filipino citizen or any person po who lives or sojourns in the Philippines ay may right to due process. Okay? At ang ibig sabihin po niyan, he has the right to explain his side or to defend himself in the proper venue. Okay? At alam ko ang sasabihin, proper venue daw sa ICC sa The Hague na mag-explain na lang si FPRRD. Pero kung ako po tatanungin ninyo as a Filipino citizen, as a lawyer, dapat po dito muna sana siya pina-explain para mabigyan man lang ng chance si FPRRD to question the genuineness or the authenticity of the warrant na in-issue ng ICC. Kasi malay ba natin kung peke yun, di ba? Tapos biglang kinuha lang siya, tapos pinadala na lang doon. Okay, so kung sabihin ninyong DDS <laughs> lawyer ako because of this, then so be it. But Ako po, yun yung understanding ko talaga sa Constitution natin, di ba? Even though we don't have Republic Acts, rules of procedure, since the right to due process is in the Constitution, then we must give a Filipino citizen his right to be heard before he will be deprived of his right to liberty.
Klarong-klaro ho yung pagpapaliwanag dito ni Attorney Neil Abayon, mga kabalitaan. Ang masasabi ko lang po dito, mga kabalitaan, sariling opinion ko lang po ito. Ngayon, nag-iingay na naman ho si Bonjing Remulla. O, tingnan niyo po, pinag-uusapan na ho ngayon ito sa mainstream media at binabaha na ho ng samut-saring komento sa mundo ng social media, mga kabalitaan. So parang nagkaroon ho ng punto ho rito itong si Bonjing Remulla aka Boy Presscon, mga kabalitaan, na ilihis yung pambansang usapin ho itong nakawan ho sa administrasyong ito. At lahat na hong mga nasa mainstream media, ito na naman ho ay pagtutuunan ng pansin. Hahabul-habulin na naman ho si De La Rosa kung anong mga masasabi ho dito, anong next move ho nila. At itong si Bonjing ay magpapapresko naman ho, mga kabalitaan, for publicity lamang ho ito dahil ambisyoso at ilusyonado ho ito kasing Boy Negers na ito, Boy Presko na ito, mga kabalitaan. Isa lang po yung pinapanalangin ko dito kay Bonjing Remulla dahil masakitin ho ito eh. Ha? Sana kunin ka na ni Lord.
Dan-agan Balita.
Kaya kung nagustuhan niyo po, mga kabalitaan, itong ating video presentation, gaya ho nito, mga kabalitaan, at para ho malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan, paliguan po ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suggestion, mga kabalitaan, at i-share niyo po ang videong ito. And of course, sa mga bagong salta, maraming salamat sa inyong panonood. At huwag kalimutan, pakiusap lamang ho, pindutin agad ang notification bell at subscribe button. At maraming salamat sa mga subscribers na laging tumambay at laging nanonood at nag-share ho sa ating munting bahay, lalo na sa mga nagkomento. Taos puso tayo nagpapasalamat dyan sa inyo, mga kabalitaan. Dahil sa inyo, andito pa rin ho tayo araw-araw, nagbibigay, naglalahad ng totoo at komprehensibong balitaan na nakalap po natin sa loob ng 24 oras dito lamang ho sa mundo ng social media sa ating programang Dan-agan Balita Reaction News Update. Ako'y magpapaalam na po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Assalamualaikum sa ating mga kapatid na Muslim around the world. To God be the glory. Mwawa. Chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.